How do I handle stress? Wala na dati. Inaano ko pa yan.
Ang buong katotohanan, Pia, sinulot nga ba ang Victoria's Secret invitation ni Heart? Kampo ni Heart Evangelista naglabas ng ebidensya. Katotohanan sa isyu ng nakawan ng contacts sa Fashion Week ibinunyag na. Justine Soriano, binasag na ang kanyang katahimikan sa wakas. Narito ang buong detalye, panoorin. Mainit na mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang bagong issue sa pagitan nila Heart Evangelista at Pia Wurtzbach. Totoo nga bang sinulot man daw ni Pia Wurtzbach ang Victoria's Secret invite ni Heart Evangelista? Gaano ito katotoo? Nito lamang nakaraang linggo, nauna lang ibinunyag ni Heart Evangelista sa kanyang social media account na personal daw siyang inimbitahan ng Victoria's Secret para sa kanilang ingranding pagbabalik. Nakatakda kasi ang pasabog at ingranding comeback ng Victoria's Secret Fashion Show twenty twenty-four sa New York ngayong darating na October fifteen. Ngunit sa kasamaang palad, isiniwalat ni Heart Evangelista na kinakailangan raw niyang tanggihan ang imbitasyon ng Victoria's Secret dahil puno na raw ang kanyang schedule ngayong buwan dahil meron pa siyang bagong show sa G M A, ang kanyang T V comeback at iba't iba pang mga prior commitments. May mga netizens ang nanghinayang at nagsabing, ay sayang naman Heart, hindi ka makaka-attend ng Victor- Victoria's Secret Fashion Show, bongga pa naman doon. Say pa ng ilang netizens, ang bongga ni Heart o Pia Wurtzbach, sulutin mo na girl, ano pang hinihintay mo? Ha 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 ha. Kahapon naman ay ginulat ni Pia Wurtzbach ang kanyang mga followers nang i-anunsyo niyang in-invite raw siya ng Victoria's Secret para dumalo sa gaganaping Victoria's Secret Fashion Show.
We're going to New York City to watch the Victoria's Secret fashion show. But first, let's unpack these gifts and help me pack for my flight. We got
Labis itong ikinagulat ng mga netizens. Ipinost pa nga ni Pia Wurtzbach ang kanyang video kung saan napapalibutan siya ng mga Victoria's Secret goodies na ipinadala sa kanya ng Victoria's Secret. Sa caption pa nga, say pa ni Pia, "Can you keep a secret? I'm about to jet off to the Victoria's Secret Fashion Show. But first, a big shout out to Asia and Australia who's coming with me to this sexy and exciting adventure. So let's unbox, pack, and get ready for New York City." Makikita nga ang tinag pa ni Pia ang mga I G accounts ng Victoria's Secret Philippines, Indonesia, Malaysia, Australia, Singapore, Thailand.
Makikita naman sa comment section ng post na ito ni Pia na nag-comment ang mga I G accounts ng Victoria's Secret Singapore, Thailand, Malaysia, Indonesia at Philippines. Isiniwalat ni Pia Wurtzbach na mismo ang Big Picture Management Agency na siyang may hawak daw sa Victoria's Secret Philippines ang pumili kay Pia para ipadala sa Victoria's Secret Fashion Show sa New York City bilang representative ng Philippines. Ayon pa sa I G post story ng Big Picture Asia Management Agency, the collab we've been working on for the past three months, our one and only choice at Pia Wurtzbach. Dahil dito, marami mga taga-suporta ni Pia Wurtzbach ngayon ang binabanata naman si Heart Evangelista. Say pa nga ng mga tagapagtanggol ni Pia laban kay Heart Evangelista. Ah, kaya pala raw nauna nang sinabi ni Heart Evangelista na dinecline niya ang invitation ng Victoria's Secret kasi ang totoo raw ay para hindi siya mapahiya kasi hindi naman daw talaga siya in-invite ng Victoria's Secret, kundi si Pia naman talaga yun. Hinamon pa ng mga netizens si Heart Evangelista na maglabas ng ebidensya o resibo kung totoong in-invite talaga siya ng Victoria's Secret. Kaugnay nito, hindi naman ito inatrasan ng kampo ni Heart Evangelista. Inilabas ng manager ni Heart ang personal message ng invitation ng mismong Victoria's Secret Management sa kanya. Take note, hindi agency, kundi mismong Victoria's Secret daw ang nag-invite kay Heart Evangelista. Ipinakita pa nga ng manager ni Heart Evangelista ang screenshots ng invitation message ng mismong Victoria's Secret kay Heart Evangelista. Ayon dito, "Hi Ira, hope you have a great week. You may have heard or read that Victoria's Secret Fashion Show is making a comeback and we would be delighted if Heart can attend. The seats are limited and it's by invitation only. Do you think Heart can attend?" Makikita naman na nireplyan ito ng manager ni Heart Evangelista. Say naman ito, "Hello, it's in New York and it would be on October fifteen. Unfortunately, will be blank." Ayon nga rito, hindi raw makaka-attend si Heart Evangelista. At makikita, makikita naman na nag-reply ang Victoria's Secret ng "Yes, oh no." Sumagot ulit ang manager ni Heart Evangelista sa Victoria's Secret at nagsabing, "Hello, I told her and she really wanted to go. She's so sad." Makikita naman na nag-reply ulit ang Victoria's Secret at nagsabing, "Hi, we would also love to have Heart attend. Anyway, around the Makikita nga na hindi buo ang mababasa nga sa mga message ng screenshot na porsigido ang Victoria's Secret mismo na ma-invite si Heart Evangelista ngayong darating na October fifteen para sa kanilang Victoria's Secret Fashion Show. Ngunit ayon nga sa manager ni Heart Evangelista, wala raw available schedule si Heart Evangelista ngayong buwan. Sagot pa nga ulit ng manager ni Heart Evangelista sa invite ng Victoria's Secret, "We really cannot. If it's just blank, then we will try to fix it. But it's in New York, given the flight, et cetera. Squeeze in shoot and press con for her new show in the Philippines, then fly to blank. It's really too tight." Sumagot ulit ang Victoria's Secret at say naman ito na nauunawaan daw nila, naiintindihan daw nila kung busy si Heart Evangelista at kung hindi ito makaka-attend. Mababasa rin sa message ng Victoria's Secret na si Heart Evangelista raw ang kanilang first choice. "Totally understand and our first choice has always been Heart." Makikitang nakiusap pa ang Victoria's Secret kung maaaring i-postpone ni Heart Evangelista ang ilan, ang ilan sa kanyang commitment para lang maka-attend ng Victoria's Secret Fashion Show. Ngunit say ng manager ni Heart Evangelista, "Oh, it has been blocked off since first quarter of the year." Sa sumunod na message ng Victoria's Secret Management, inimbitahan nila si Heart Evangelista sa magiging soft opening daw ng first flagship lingerie store. Ngunit ayon sa manager ni Heart Evangelista, "Oh, copy, but I still need to get a clearance from possible G M A. Will there be any other Filipino celebrities who will grace the event?" Tanong pa ng manager ni Heart Evangelista sa Victoria's Secret. Sumagot naman ang V S at say naman ito na we would have other celebrities and K O L invited for the event. However, to grace the event with our directors would be Heart as the main celeb. Sagot naman ng manager ni Heart Evangelista, "Oh, hopefully if we have any upcoming events outside Philippines." At makikita nagtuloy-tuloy nga ang conversation sa pagitan ng manager ni Heart Evangelista at ng Victoria's Secret representative. Say naman ito, meaning if within Philippines cannot but outside of the Philippines can. Sagot ulit ng manager ni Heart Evangelista, "Oh yes, due to blank. But if activation outside Philippines should be okay." At makikita sa huling mensahe ng Victoria's Secret representative, um, I see, well noted.
Samantala, nagsalita na si Justine Soriano hinggil sa issue ng nakawan ng contact sa Fashion Week. Si Justine Soriano ang dating glam team ni Heart Evangelista, ngunit tinanggal ito ni Heart dahil sa mga issue. Pinaparatangan ngayon si Justine Soriano ng pagnanakaw ng contact sa Fashion Week at allegedly ibinigay niya ang mga ito kay Pia Wurtzbach, kaya bigla-bigla na lang nagkaroon daw di umano ng access si Pia Wurtzbach sa Fashion Week. Say pa ng isang netizen kay Justine Soriano, "Don't you feel guilty almost everything happened to you right now? You got them through cheating. You got someone's contacts and connections. You didn't work for them. This is not the Pia we know." Matapang itong sinagot ni Justine Soriano. Say pa nito sa netizen, "Pia never ever stole any contacts or whatever. Lalo na kami. We are only glam team and hindi nga namin kilala or close mga P R. Also, Pia is Pia. She has walked the runway in New York when she was Miss Universe. She already attended a lot of fashion shows in New York way back twenty fifteen. So the cheating thing is actually invented so people can draw hate towards Pia. Hi, buti na lang when brands hear or read these things, all the more they show love to Pia. The universe talaga is so powerful. You throw hate, the hate goes back to you. So, sa dami ng mga na-achieve ni Pia Wurtzbach, cheating and stealing? I mean, Jeremy and Pia is actually friends with Imran. Pia is also meeting Natalia Vodianova, the wife of Dior C E O, whenever she's in Paris. So why still contacts when she is well connected naman? Dagdag pa nga niya rito, because it's been more than a year na and ganyan pa sila kababaw. So sad for them. And knowing how it works in P R world, even if you know the contact person, headquarters will be the one to approve. Hindi sila basta-basta. So if sa one hundred na tao, lahat sila may contact, lahat ba yun pasok sa finals? Hindi, di ba? Kasi kung oo, concert fashion show ang nais. Dagdag pa nga niya rito, I'm a Pia Warrior too. Honestly, dead ma ako sa bashing kasi part ng life yan. Hopefully, though, hindi karmahin family nila. You know naman how the universe works, di ba? Ayan, anong masasabi mo sa painit na painit at patindi ng patinding rivalry sa pagitan nila Heart Evangelista at Pia Wurtzbach, kung saan kakampi na ngayon ni Pia Wurtzbach ang dating glam team ni Heart Evangelista? Anong team kayo? Team Heart ba or Team Pia? Well, ako, doon tayo sa original. The one and the only Team Heart Evangelista ako. Eh, ikaw, anong hanash mo?